Spoiler! Charing na joke. Hindi, go.
Kay Elise.
Sa journey ni Elise.
<laughs> Yung sinabi ko sa press con, good job with the peck.
Ah, ah, correct. Ah, good job si Elise. Sa pin- Ah, oo eh.
Good job with the peck. Hindi nila alam yun.
Kasi Dennis, kasi Dennis had, uh, had this ano, ga, parang ano ba to?
Basta magbasa kayo.
Yung galaw na um, tapik. Tapos lahat kami, sige, go ahead, Madge, para ano.
Sige na nga, ikukwento ko na nga. <laughs> Dennis, pasensya ka na, wala ka kasi. Um, meron kasi, nagtataka talaga ako, ka- bawat ano, tapos ng eksena, may ganun siya. May, may patapik siya. Kahit dyan, tapos sa likod, o kung ano.
Dito.
Tapos tinatanong ko yung director ko. Kasi nag-umpisa yun dun sa first um, intimate na eksena namin.
Okay.
Sabi ko, direk, anong meaning ng pagtapik? Good job ba yun? <laughs> O okay ka lang? Parang ganon. Tapos sabi, sabi namin ni Direk, ay sige, anuhin natin yun sa mga susunod na eksena. Kasi nga, nang, nang, parang yun nga, oo.
Ah, medyo consistent pala. Okay. In every scene.
Tapos yun, hanggang sa, ayun na nga, kada, na ano ko, na bawat pag nakikita niya na medyo hindi ako komportable or, or may mga eksena nga kami na ano, yun, natatapik niya ako sa, yun. Hindi lang pala good job yun. Pero good job ang inisip namin.
Ano pala?
<laughs> Hindi, parang yun nga, sana, sana okay ka lang, sana, yung ganon.
Ah, okay.
Yun lang na-share namin.
Ay, siya.
<laughs>
Okay. Okay na.
One last.
Go ahead, Jude.
Ah, Miss Maja, kung bilang artista, bilang actor, um, pag tumatanggap ka ng ng role, hinahayaan mo ba na maging si Maja yung character o maging, kunyari, si Elise si Maja?
Hindi. Sobrang, yung sapatos na ni Maja, iniiwan ko sa bahay. Tapos sapatos agad nung character ko yung ginagawa ko.
Eh, sa mahal na mga sapatos mo eh. Natural naman iiwan mo sa bahay. May shoes siyang five hundred thousand. Alam niyo ba yun?
Wala namang ano, O A
Wow!
Joke.
naman.
Ah, ball. Etching. Oh, joke.
B I R.
Hindi po totoo yun. Huwag niyo pong ipopost.
Hindi. Okay, go.
Okay. Yun, hindi,
Do you
Tsinelas yun.
hindi, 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 hindi.
allow it?
Kasi nakakapagod kung ano, totoong buhay, tsaka sa trabaho, pagsasamahin mo, di ba? Hindi. Tsaka, magiging ano, magiging iba yung atake. Magiging, parang, ay, samahan naman siya, parang ganun. Hindi nyo mararamdaman yung character. Diba? So, iwan talaga, iwan talaga sa bahay.
Okay.
As Elise, as Elise ako dito. Yun.
Okay.
Okay.
Kat-
Thank you.
Yes po.
katulad ka ba ng ibang aktor or actress na dumarating sa set na in character na?
O- opo naman. Pero, ano, syempre pagkatapos mag-makeup, <laughs> para talagang ram-, para talagang ramdam na ramdam mo na. Oo. Depende, depende po sa role eh.
Sa Thelma, in character siya, laging tumatakbo lang.
Depende.
<laughs> Charing lang.
<laughs> Oh, parang yan sa Thelma. Pagbaba ko ng van, ako na si Thelma.
Ayan.
Yung may ginawa ko M M K with, uh, Miss Vilma Santos, ano na yun, kung magsalita ako, as April na yun.
Ay, oo. Ay.
Lalo na si Inang, grabe yun.
Oo.
Talagang whole day, gumagawa ko ng number eight, <laughs> gumagano'n ako. Kaya pag ano, pag kunwari break, pumupunta ako sa van. Kasi kung wala ako sa van, kailangan naka-in character talaga ako para talagang ramdam mo. So para makatakas ako kay Inang, pumupunta ako sa van <laughs> para makarelax ako.
Ah, para kumalma ka.
So, oo, so yun.
Okay.
Depende po yan eh. Depende sa, sa role, character.
Sa character na. May, may questions pa? Madge, ka, eh, this is very interesting kasi ang dami ng mga ti- ah, new actresses ngayon. Lahat sila, they look up to you. Um, as far as being actress is concerned.
Ang tanda ko naman ba?
Hindi, maganda tong mentoring kasi if there's one actress sa league mo na authority about mentoring as ng pagiging actress, ikaw yon. Sa nakikita mong ah, line-up of um, female teen actresses ngayon, sino yung mga nakikita mong very, very promising? Or can you name at least one or two or three na na hindi naman sila magsasapawan pero nakikita mong mahusay si ganyan?
Si... Madami actually.
Mm.
Pero siguro...
Si Yesha Camille ba? Ah, magaling. Charos.
<laughs> Siguro...
Ang bata pa pala.
Um, si Liza.
Liza Soberano.
Yes. Tsaka si Sofia Andres.
Ah, okay.
Oo. Maka forevermore ba ako? <laughs> Si Miles Ocampo.
Okay.
Oo.
Sa Nathaniel, wala ka nakikita. Charos lang siya.
Saan natin? Sino bang bagets na natin?
Oo. Joke lang.
Ikaw talaga.
Oo. Ayun, so it's...
<laughs> Ayun.
For,
Um, alam nyo, ah, magkaaminan tayo na nung bata pa naman po ako, hindi, ang dami ko din naman pinagdaanan. Ang dami kong, ang dami kong mga projects na hindi, hindi rin, hindi ko rin naman nagagampanan ng todo o, alam mo yun, yung may kapa din naman po ako minsan.
mm,
Kaya, siguro nasa artista lang din yan. Kung gusto mo talagang matuto, kung gusto mo talagang maging magaling, yung step by step, yung magtanong ka, huwag kang mahiya sa mga, sa mga, mga nakakasama mong mga, mga artista na, di ba, na mara-, alam mong marami kang makukuha, matututunan.
mm, mm,
Yun, kasi ako, Ganun ako eh. Di, ilang beses niyo na po ito narinig, pero ang pinakaano ko yung kay Miss Vilma Santos talaga. Na tinanong ko siya paano, paano siya umiiyak. Tapos ang sinasabi lang niya, hindi daw niya iniisip kung paano siya umiyak. Iniisip niya kung paano niya mapapaiyak yung audience niya. So, ibig sabihin, puso talaga. Hindi, walang daya, walang, diba, maging buhayin mo yung role mo, buhayin mo yung character mo.
Okay.
Kailangan maramdaman nila. Yung ganon.
Okay. Interesting, ha?
So, yun po. Kaya, yun, yung, kung nasabi ko man na yan, na may Liza, na may Sofia, may Miles.
Mhm.
Kasi kita mo din talaga sa, sa mata nila, sa ano. Yun.
Okay.